Taas tayo, taas tayo. Huwag tayo magpapatalo kay Muscov. Ha? Ikaw ang mag-retreat. Retreat ka. Ako si Papa Jesus. Initiate retreat. Initiate retreat. Initiate retreat.

Gago ay talaga ako maliso. Pre, ka, pre. <laughs> nice. Getting your finger off the trigger is nothing but a sign of surrender. Bumaba ka, si Raulo! Ayan, bumaba ka. Diba? Nice! Alright! Target lang yung hindi namin! Hahaha! <laughs> Aim for the head. Face the storm. La na na life Don't blink. The beauty of lightning lies in its cruelty. La na na life rape. Don't blink. With a prayer, with the prayer. Don't blink. Jesus, sinasabi ko sa inyo. Pabirada, birada, ya, dyan ka. Diba, kanya ang ko sa iyo. Masunurin pa sa masurunin. I fight because there's someone I want to protect. Double kill. Eh, nandun sa baba. Baklawa. Ah. Kalma po tutoy pre Kalma po tutoy lang pre Wala na dito yung kana. ha na tayo Baka nandito eh. O diba Bakol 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 Gago na yun! Tawag <laughs> na mo, gago ka! Wait lang pre, wait lang pre! Bastos yun ha! Putang nga! Isa sa habis ko kayo! ISA habis KO KAYO! thunder. Oh, kang Ricky Maruka, gaga ka, animal ka. Nandito ako sa taas gagawang bantot ng buisit na yun. Uh, is to it. Don't Larang life up. nice one. mo ka, kala mo makakaisa ka sa akin, ah. Ubus kayo sa akin mamaya. Last kill mo dito, ah. Pag pinasok ako dito, last kill mo, ah. Last kill. Dito, pre, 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 pre. hindi pa namamatay. Gago na yun ang fight fight mo buwisit ka. Ang ina, hindi pa sa akin, no? Kung alam One minute na yan, eh. Patay yata ako dito. Patay ako. Pre, well uh -huh. uh -huh. uh -huh. na pre! Uh -huh. Tangin mo, pag di ka pa namatay dito, tangin na mo talaga. Ubus kayo sa akin mamaya. Ako bahala dito, pre. Ubusin ko yung sila, pre. Ha? Sniper god ako, eh. Kaya ko yung sila ubusin ni isa-isa, pre. O, yun, oh. Sa pool, O, yun, Sama-sama lang, ha? Masama lang, sama-sama lang. Okay. Nasa likod ah, nasa likod. Nasa likod ba ah? Sabits ganda ko eh Basta sa sabits ko to Pag sinabi kong sabits, sabits Walang alo No joke Ay gago ka Naku patay kang bata ka sa gilid ah, sa gilid ah! Sa gilid, sa gilid! Puta iti. Ayun, basag. Nasa baba! Uy. Kalma niyo, titi nyo. oh, yan na. Tara, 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 tara. Pasok, pasok! Pasok, pasok, pasok! Bakol, bakol, bakol! Delikado, delikado. Kailangan natin mag-back. ay hey, pamalakasan bil diyan Pamalakasan bil diyan pre Getting your finger off the trigger is nothing Tara ubos sa sudan live eh. Ata pasok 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 ubusin ko na, ubusin ko na. Oh my god. Napag nakapag-lord na si Support Don't Pre. Tang ina naman, usab sa bato pa talaga naman. dia. Kalau mau titi nyo. Kalau mau titi nyo ah. Nice one. Nice one. Gago talaga nito, napakastig nito. <laughs> Gaga ka. You takbo ka ng takbo, inayo pa kang indot ka. Kulang ka naman sa titi eh. Papatayin ko ito mag-dip pre. Nice na ko বাকল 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 puso ko! Pre, naglo-lord pre. Patay kang bata ka. Yogs. Sige lang, Don't blink. Getting your finger off the trigger. Ito so, nga yun, titigas naman nito. Kaya pala may... Ayun, wala nang life. Dip lang, dip lang. <laughs> All right, good job! not everyone to do it. Don't worry. Calm to handle it! gun. it! takes to handle a gun. yung fridge. Salma yung titi nyo, ha? Nandito itong nayopak mo ito, eh. Accuracy. Relax lang, relax. Putang ina, tumamang puta. Kalma lang. Ay, gago talaga po! Kina okay sinasalo ko! Guwas, animalo Tanga-tanga sa kuri uy! Guwa, uy! Sinasalo ko yung pana! Pinanganak yata akong magsasalo ng mana, buisit! Ayun na naman, nakaka trip naman yun, oh. this count. Nice weather. Still brought Harley with me. Don't sleep. Nice, good job Tara, push natin Good job Push ko dito Easy sila eh O, diba, JJ? nagkakurimaw sa supot. Ito na, sasavage ko na ba ito? Sasavage ko na ba? Sabihin nyo lang. Don't blink. Don't blink. Relax! I others They just bad kalma kalma Don't... paano tayo sasabis nito I fight because there's someone I want to protect andun sa taso tara pa na nga ina nito eh tara banatan nga natin to Watch out, my rifle's a little bit grumpy today. Too bad, I don't last kill. Eh. Getting your finger off the trigger is nothing but a sign of surrender. Oh gago, Alright, alright! Lord Taylor Lord Taylor Tayo! Don't play! Taylor Taylor Not everyone knows what it takes to handle a gun. Lord by, Lord blink! Lord pray, Lord play! Don't play! Don't blink! That's what you get for me! Putang ina, hindi pa namatay. Attack. Sayang naman. Hmm. Ah, hindi nyo matatapos yan. Buhay na yung isa. Lord na lang sana kayo. eh okay. no, wala nang light. Nice. Ay, salamat. Ay, so, siya pa sila. Siyempre, mamimigay na tayo ng Gika sa mga nag-register sa link natin. Kaya mag-register na, okay? Maghihintay muna tayo ng 2 minutes. Register na, tapos... Ay, nananalo pa tayo, no? Putaris talaga, oh.